Globalisasyong teknolohikal. Epekto, epekto ng globalisasyong teknolohikal sa globalisasyon.
Good evening, magandang gabi, at maayong gabi sa inyong tanan. So karong gabi, istoryahon nato ang about sa globalisasyong teknolohikal. So para sa ako, unsa ba gyud ang globalisasyong teknolohikal? So ang globalisasyong teknolohikal is nagatukoy na siya na murag dali gud, mas mabilis gud ang pag-unlad o pagpalaganap ng teknolohiya sa buong mundo. Yes, buong mundo jud. So that's why mas mal- mas malawak ang koneksyon ng mga tao, bansa at ekonomiya. So, adto na pud ta sa epekto ng globalisasyong teknolohikal. So number one jud dira is mas mabilis ang atong communication. So di ba tungod sa internet, um, social media, mobile apps, mga cellphone-cellphone dira, mas dali na makipag-ugnayan ka sa bisag asa, bisag asang panig ng mundo na makipagdali lang jud kaayo makipagkomunikasyon basta naay teknolohiya. Number two is pagpapalitan ng kaalaman. So dahil dira is makakuha tag information, research na gikan sa iba't ibang bansa. That's why um kanang murag mas dali ang innovation. Number three kay pagbag-o ng ekonomiya. Mao nang lumalakas ang e-commerce, online jobs o digital marketing. That's why mas nagiging interconnected jud ang mga ekonomiya. Number four is pagbag-o na pod sa kultura. Mao nang naa goy mga dali gud na access sa iba't ibang pelikula, mga musika, mga music na mga na um, kanang tradisyon pod. Mao nang mas nagahalo-halo ang kultura ng bawat bansa. Yes. Lang pod good ang effect, no. So naa pod tay pangka five na ni. Naa pod tay ano, murag delikado gud, hamon or panganib ba na kay naa man epekto nga gikan pod sa cybercrime, mga fake news na gikan gyud sa social media, no, mga fake news og mga digital divide. So remember nga dili tanan naay access sa teknolohiya. So adto na pud ta sa paunsa, paano nakakaapekto ang globalisasyong teknolohikal sa globalisasyon. Number one ana is tagapagpabilis. So tungod ana is naga adto na pud ta sa paano nakakaapekto ang globalisasyong teknolohikal sa globalisasyon. Number one is tagapagpabilis. Ang teknolohiya manggod, nagasilbi man gud na siya nga engine ng globalisasyon. Mao nang ginapadali, ginapabilis niya ang transportasyon, komunikasyon, ug kalakalan. Mao na.
And also, ginapalawak niya ang saklaw. Mao nang tungod man gud sa teknolohiya, mas um, nagiging mas abot kamay gud, nagiging mas abot kamay ang pandaigdigang merkado ug ang pandaigdigang network pod. So dili lang to mao no, naa poy pagtabangay o pagkakaisa, pagtutulungan. Tungod man gud ana, mas nagiging madali, masayon ang international collaboration pag-abot gud sa negosyo, siyensya, ug sa edukasyon. And also, pagbabago sa pamumuhay. So, tungod man gud ana is nagkakaroon ng paraan sa um, sa pagtrabaho, um, pagpili nimo, and the way ka makipag-istorya, makipag-usap, and also pud and also pod sa imong pag-eskwela. Nagabag-o na kay tungod sa digital innovations. And lastly, everyone, ang globalisasyong teknolohikal ay tumutukoy sa paraan ng pagkalat ng teknolohiya at mga sistema ng edukasyon sa buong mundo na nagdudulot ng pagbabago ng ekonomiya, kultura, at lipunan. Yun lamang at maraming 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 salamat sa inyong pakikinig. Naway natutunan kayo, may natutunan kayong marami sa aking mga isinambit. Maraming salamat po. Yun lamang. Paalam.
Thank you and God bless!